Ay, ito yung bagong... Oh, maganda nga ah.
Tingnan niyo po, baka po ito, kanila rin yata ito. I-contact niyo po at kung kanila. Yung, yung po, anuhan niyo video, yung house tour, yung number.
Ay, ay video ko nga ari. Ay, baka isa lang may-ari. Ano? Ay, delikado isa po may-ari kasi tingnan mo yung pagitan niya oh.
Oo, parang, parang
Eh, walang kwan. Walang...
kasi nung nag, nagawa po sila dito, eh, ito, iinuko pa nila eh.
Ah, okay.
Baka eh, isa lang yan.
Darating kasi yung ano ko sa ngayong August seventeen. Ay, ang gusto ko pagdating niya.
Kontakin niyo po din. Baka sila rin. Pero pag mamaya po nandito yung ano, ta- tatanungin ko po.
Tatakpan nga natin.
May number po kayo?
Ah, mayroon po. Ay, pwedeng pakiano, ma'am.
Oo. Pag dumating po kasi, minsan nandito po sila eh.
Opo. Yung sinearch ko kasi, yung isa twenty-seven thirty-six ay wala eh. Panay message nung kaibigan ko ay uh, hindi naman nagre-reply.
Mahingin ko po yung contact niyo para ano ko po.
Ah, sige po. zero nine one seven po. Ah, ma- sorry ma'am, mainit ah. <laughs> Na abala.
zero nine one seven one one zero.
zero nine one seven one one zero uh, twelve thirty-three. Yes, ma'am. Tapos yung isa pa po, zero nine four seven.
Ano pong pangalan? Ano pong pangalan?
At ilagay nyo lang po, Tony.
Tony?
Oo, Tony na lang po. <laughs> Nabilad kayo. <laughs> Nabilad tuloy siya ikatanghaling tapat. twelve thirty na ata, wala pa.
twelve, ano na? <laughs>
At, ay, ako'y kuwan, sumaglit lang dito. Galing pa ako Maynila.
Oh.
Ay, ako'y paluwasan naman ngayong after lunch.
zero nine
zero nine four seven
four seven eight zero five nine eight eight
eight zero five nine eight eight three three
zero nine four seven eight zero five nine eight eight three.
nine eight eight three. Opo, ma'am. Sana wala pang nakakakuha nito para...
Kakatapos lang po niya.
Pero ganito pa kagawa niya, oh.
Nung kakatapos lang nung ano, Lunes. Lunes eh, kumuha pa kami ng lupa dito eh.
Ay, dito sa Panamba. <laughs> Ganda. Ito mga palibot niya.
Taga dito, hindi ko alam kung taga dito din yung may-ari. Itatawagan na lang po kita pag na pumunta dito yung may-ari.
Oo. Salamat ang marami, ma'am, ha. Thank you, thank you.
Ari ho, yung tinitingnan nyo, yan ay binebenta.
Ah, binibenta pala yan.
Napakasalo.
Ah, okay.
Kayo na ho magtutuloy sa pag-ibig niyo. Ang tawag dito. Ang mahal naman.
Mahal ba? Magka?
three hundred, nasa three hundred ho eh.
three hundred thousand?
Mm, oo, oh, pasalo lang.
Ah, ah. <laughs> Mabigat sa bulsa po yan.
Kaya nga po, eh, wa- ano lang naman ang napagawa nila eh.
<laughs> Ay, yung, ah, magkano lang naman yung sa harap.
Yung likod, yung
Ah, sa, <laughs> pero napag-uusapan naman yan. Ay, ito ganda rin oh. Kahit ganito lang na open siya oh. Sige ma'am, salamat po ah. Kaya baka ma'am ma-reply kita mamaya, mga gabi na, mga six o'clock na. Kasi paluwas ako ng Maynila. Ah. Thank you. Ah, ito Ma'am Joby at uh, nagtanong-tanong na rin ako dito Ma'am Joby Lynn para uh, makuha natin. Ay, sorry.